Ito, ang ganda. oh. Parang inano mo. Hindi lang tayo.
May mga bugay.
Bye-bye. Opo.
Oh, wala daw ano. Sige, free. Ah, sige,
Oh,
Ah, sige.
free daw.
ikot-ikot.
Ikot-ikot.
Ikot-ikot lang.
Pero uwi na. Pero maganda din ano pagka ano.
Oo.
Pakita ko na lang po sa inyo amenities po kung sakaling gusto niyo pong mag-book po.
Oh, tara.
Okay.
Tingnan natin.
Oh. Birthday pa ni ano, ni Kano.
Kano? Oh, Amerikano.
Ngayon? Ni Amerikano.
No, Daniel.
Sa 14.
Sa 14.
Ano?
Ay!
Oo. 15 pa.
Kaya parang fully book sabi naman niya.
Ay, dito pala maganda mag, mag-
Ang daming nagbago ko.
Oh.
maligo kasi private eh, no? Tayo lang, di ba?
Nandito kami sa Sky Park. Hindi, yung asawa ko muna. Akala ko.
Saan tayo punta yung iba? Wala na to. Sarado pa dito.
Sky Park.
Binag, binabago nila. Dati walang swimming pool dito.
Ah, oh, pinapaganda nila, ano?
Swimming pool, oh. Swimming pool.
Pero nakapunta ka na dito sa
Jollibee pa, pero oo.
Meron niya, oh.
Bago, binago nila.
Oh.
Jollibee ah. Eh, parang yung ano ko, yung, yung ano ko din mahal, yung swimming pool ko.
Jollibee pero
Oo.
Yung tiles.
Ah, dito po ma'am.
Oo, di ba?
Wow.
Ganda nga.
On tour lang tayo. Ganda.
Bili na tayo.
Po yung pool area po.
Alin? Oo.
Ay, parang yung swimming pool natin sa likod, eh.
Ang ganda. Oh, ang ganda, oh.
Yan. Ay, may ano na.
Yung pool po, jacuzzi po, tapos
Jacuzzi, oh, may pool. Ay, wala tayong pool.
Magkano sir ano dito, sir?
Ano po sir?
Magkano po?
Depende sir kung day tour lang po kayo, night tour, o kaya 24 hours.
Ah, dito.
4-5 po, nag-start po sa 4
4, 5.
Pero may check-in hotel din kayo dito pag gabi.
Accommodation po dito po.
Ay, ganda. Parang tayo lang natin din, oh. Parang yung tiles ng ano natin pool sa likod. No? Ang ganda. Ganda rin po. Parang yung swimming pool ko. Kaya nga.
Bakit dito?
Kaya lang wala tayong jacuzzi.
Ganda, ano?
Wala tayong jacuzzi.
Ligo na tayo doon sa kabila.
Ay, gusto niyo ba ano? Ayan o. Isa, sabi nga niya, per reservation. Eh, tayo.
Opo.
Sila Jude.
Pinakamalapit na po 21, May 21, 22, 23.
Ah, 21, 22.
Yun na po yung pinakamalapit.
Ayun yung pinaka ano.
Opo. Dito po tayo.
Oh, may bilyaran pa, oh.
Wow. Gabi, pwede dito. Tapos magano na.
Ah, laro na tayo bilyaran.
Magkano naman ang ano? Pag, ilan tayo mahal? Si Jude, tatlo, Pito, walo, siyam, sampu ganun ka
Walo po ang ideal po kasi parang minimum po yung
Ano?
Oh, meron pa.
Kasi kami magkakapatid, pang pamangkin ko din, dalawa.
kung isang ah, 22 hours po, one po yun ma'am, ah, 6,300.
Saruhin mo na.
Lahat na yun.
Apo, wala po kayong kasama.
Ay.
Apo.
Oh, 6,000.
Exclusive po sa inyo.
6,200.
Apo, 6,3 po.
63.
For 8 packs po. Pag 9 po kayo, plus 200 lang po.
22 hours yun.
Apo.
Ah, parang one day sa
Oh,
Wala po
gabi.
laro tayo.
Libre po yung griller, ito pong campfire.
Ganda oh.
Yung room, room lang.
Dito po.
Ayan.
Ano rin po siya. Dito po kayo tutulog.
6'3 daw, 6'5, karo na.
Ano yan, one night?
At dito yung pang table tennis.
One night, 22 hours.
Ayun.
Ay, ano.